Hello po mga kalaki, 2 p.m. na naman po at syempre po tara na po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po rito alas 2 na po ng hapon at ito na po ang mga 4-digit lucky numbers natin. Uy, matatapos na ang April. Kailangan manalo ka na kaya tutok na rito sa mga vlog namin mga kalaki at ibibigay ko na po sa iyo ang mga 4-digit lucky numbers na kailangan mo. Umpisahan po natin sa India, 0239, New Zealand, 6174, Australia, 2182, Mexico, 9197, Canada, 2374, Greece, 3138, Israel, 1769, Las Vegas, 2403, Alaska, 1544, Saudi, 2820, Italy, 9987, Japan, 2133, Korea, 7277, Texas, 1280, Singapore, 6299, Hong Kong, 2305, Dubai, 1280, Malaysia, 4351, Taiwan, 2286, Thailand, 3114, Philippines, 7986. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2 p.m. Tara na po mga kalaki, alagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. Huwag niyo po agad binibitawan. Okay, mananalo tayo, claim it.